Wala ka, hindi ito sobra. Wow, ang laking tambak ng Pop-Its. Kakaiba, pero parang sira ang akin. Hindi ko mapindot ang button. At ngayon, ano ang gagawin mo? Phoebe, itigil mo na ang pang-amoy niyan. Hindi mo pwedeng kainin yan. Mali ka. Ang Pop-It ko ay gawa sa gummies at masarap ito. Wow, swerte naman. Aba, kaunti na lang ang natira. Mabilis kong nagawa. Ano ang tinitingnan mo? Ngayon ikaw.
Sobrang tagal na.
Baka gawa din sa gummies ang Poppets ko. Mukhang walang dalawang tub. Tsokolate ito! Mas maswerte pa ako kaysa sa inaasahan ko. Ang paborito kong puting tsokolate na may matatamis sa loob ay isang kamanghamanghang kombinasyon.
Sana'y matikman ko ito.
Tama ka dyan, Phoebe. Hindi ako magbabahagi. Grabe, puno ka ng pintura sa mukha.
Malaking bagay. Kaya kong ayusin agad.
Bueno, mas mabuti yan. Ako lang ito at magandang balita yan. Nagtataka ako kung ano ang gawa sa Pop-Its, gummies o tsokolate. Mukhang wala sa dalawa, sa totoo lang. Mga tunay na Pop-Its ito. Ang galing, pwede tayong maglaro. Grabe, gaano ito kaaliwan.
Siguradong hindi ito makakasakit sa akin ngayon.
Wow, chips. Masayang balita ito pero bakit bawat isa sa atin ay may isa lamang, hindi ko alam.
Kamusta?
Sa tingin ko dapat pa rin nating subukan.
Oh, anong balita, Phoebe? Hindi kita maintindihan.
Lumipad diretso sa mga mata mo ang chips. Nakakatawa yon. Wala akong nakikitang nakakatawa doon. Akala ko walang laman ang garapon. Mabuti na lang at may kaunting snack ka. Ayos, refresh na ako. Panahon na para tingnan ang laman ng garapon ko. Sana malaki ang bahagi. Tingnan natin. Walang ilalim ang garapon na ito. Wala ring chips dito.
Danny, tingnan mo ang mesa.
Ayan na sila. Paano ko nalampasan ang mga iyon? Para sa akin, may isang dosena na buo.
Mas agad dito kaysa sa barko.
Congratulations! Anong problema sa'yo? Baka nasobrahan ko ng pampalasa. Talagang gusto kong bumahing.
Talagang gusto. Pakiusap. Ay!
Simulan mo na. Oh, nagsisimula na ulit.
Tinayaan mo lahat ng chips mo.
Nako, Mia.
Where we spiking we get.
Maniwala ka sa akin, marunong akong maghawak ng pagkain.
Wow! Gaano karaming chips?
Hindi sila lahat nagtatapos.
100 buo sa tambak. Wow!
Ah,
Maari ko bang subukan?
siyempre nag-aalala ako. Huwag mong lapitan ang pagkain ko. Kaya ko ito ng mag-isa na hindi kailangan ng tulong mo. Hindi ka panipaniwala.
Paano ito lahat nagkasya sa iyo?
Mas marami pa akong kaya. Mukhang may sinakal. Panahon na para iligtas si Mia. Teka, rush at towel na ako.
Ah, maraming salamat, Danny. Isa kang tunay na kaibigan.
Mga kaibigan?
Pero anong...
Ano ang problema sa bahay na ito?
Bakit sumasabog sa iba't ibang direksyon? Anong bangungot? Ubos na ako!
Ni hindi ko alam kung ano, paano ito nangyari.
Ilan ang KitKat?
Oo, masasabi kong hindi ganon karami, 10 piraso lang, hindi masama. At si Phoebe ay may isa lang natalo at sigurado akong ito ang pinakamasarap sa lahat. Mag-ingat! Hindi kailangan maghagis ng balot sa akin. Oh, ang laki ng patong ng tsokolate! Ang ganda! Gustong-gusto ko ang mga wafer.
Nang alok ka lang sa amin ang
Pasensya na, aksidenteng lumabas. Ganap na aksidente lang.
Bueno. Aalalahanin ko ito. Para sa'yo mamaya.
So, ibang tukyanon, and yung kalangan ni Mia na gawin ang kanyang mga chop.
Putol.
Sa palagay ko, ito ay isang magandang edad para tumakbo.
Ito ay magandang ideya.
Wow, ang talino at bilis mong nagtanggal ng mga pambalot. Ang galing.
Talagang walang silbi sila. Interesado lang ako sa tsokolate. Mukhang hindi ito kayang hiwain gamit ang kutsilyo kaya hindi ko magagawa gamit ang kanila. Sigurado akong kaya nito. Gusto mong tikman? Ito ay isang bagay.
Hindi ka panipaniwala! Walang makakapigil.
Sila ang pinakamagandang tsokolate sa mundo. Saan napunta ang magagandang asal mo, Mia? Hindi ka mukhang ikaw. Nahulog ang isang piraso. Kunin mo agad. Ayokong mapasama ka sa alanganin. Hindi ka natatakot ng walang dahilan, Danny. Makatarungan ang matakot ang sino mang magtangkang agawin ang pagkain ko. Danny.
Mag-isip ka na. Kailangan mo pang kumain ng 100 tsokolate.
Tama si Phoebe. Magsimula na.
Hindi pwedeng ganito. Kailangan natin ng espesyal na pamamaraan. Damit ba yan ng tagapagtayo? Salamat. Nagpasya akong magtayo ng isang engrandeng bagay. Hindi mo pa ito nakita dati. Mukhang
Talagang kamangha-mangha.
kakailanganin ko ng hagdan para makarating sa tuktok. Tapos na... Ito ang huling mabilis na pahinga. Huwag na huwag mo akong hinging bumaba. Talagang cool dito kung ayaw mo, nasa iyo ang desisyon mo.
Mas mabuti pa ito para sa atin.
Pasensya na, Danny, pero ang iyong konstruksyon ay sira. Ay naku.
Dapat mong...
Ano ang ginawa mo?
Wala na akong pagpipilian.
Pinagsikapan ko ng husto!
Kailangan namin gawin ang hakbang na ito para sa kapakanan ng tsokolate at wala kaming pinagsisisihan. Sulit ito. Kailan pa magkakaroon ng pagkakataon na makakain ng maraming kenda? Hehehe, heto na ako. Sana hindi mo ako na-miss. Nahihilo ako. Mabuti na lang at nagsuot ako ng helmet. Ang saya mo! Sa wakas ako ang may pinakamalaking bahagi. 100 tsokolate ng sabay-sabay. Gaano karami ang nakuha mo? Isa lang kay Danny. Nakakatawa lang. Sa tingin ko hindi nakakatawa. Sa aking palagay walang nakakatawa dito.
Tingnan mo, merong ilang chewing gum sa pakete na ito ng sabay-sabay. Ang galing lang. Mia, pasensya na. Hindi ko akalaing tatamaan kita. Sige, magsimula na tayo. Ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano gumalaw ang tunay na tagahanga ng gum.
Magiging maganda kung hindi sila nagtatapon ng basura kahit saan.
Napakapanibuka mo, dapat ay tatamaan ako.
Anong ginagawa mo, Daddy? Mukhang kakaiba.
Pero napaka-convenient nito, ilang segundo lang, at naipasok ko na lahat ng kindi sa aking bibig. At ngayon, tingnan mo kung gaano kalalaki ang mga bula na kaya kong palubuhin.
Aba, dapat kang magtrabaho sa circus.
Umaasa akong yon ay isang papuri. Kung gayon, salamat Mia, bravo, ang galing. Ngayon, si Mia naman, wow, ikaw rin.
Muling tinanggal ang mga pambalot kaagad. Cool.
Madali para sa akin ang mga segundang trick at kaya ko ring sipsipin ang gum papasok sa bibig ko na parang vacuum cleaner. Wow, ang laki ng bula. Sa tingin ko oras na para pumutok ito. Pasensya na Mia, pero hindi ko mapigilan ang sarili ko. Hindi, anong ginawa mo, Danny? Wala akong makita. Siguro dahil ang gum ay nakakalat sa mukha ko. Mukhang may mali sa akin. Parang bangungot ang buhay mo. Kailangan natin ibalik ito agad sa lugar.
Ay, the
Ari!
Wala akong pakialam, kasalanan mo yan. Pero ngayon, ayos na ako.
Panahon na para gumamit ng pangako. Mag-ingat ka, Phoebe.
Kaya natin sirain ang mesa.
Sa tingin ko, medyo hinahatak ko ang sarili kong mga tali. Nagmamadali akong alisin ang mga balot.
Pasensya na.
Mayroon ka bang rubber mouth? Paano nagkakasya ang maraming boy? Sige na, wala lang yan. Walang komplikado.
Phoebe, saan ka pupunta? Tumigil ka. Nahuli na kita.
Sandy, wala nang magagawa. Napakalaki ng lobo niya. May paraan. Kailangan mong magpahagis gamit ang tirador at pasabugin ang lobo. Aba, hindi masamang ideya. Sa tingin ko, kaya ko ito.
Aba, hindi mo natamaan. Subukan ko nga.
Sigurado ka ba?
Pumutok na ang aking bula. Gumana ito. Pero ngayon ay... Naku! Aba, nabigo ka na naman!
Susubukan kong hulihin ito. Pasensya na, ginawa ko ang lahat ng makakaya ko.
Salamat. Oh, gaano kaliit na bahagi ng hubububa.
At mayroon akong katamtamang bahagi ng matatamis. Wow!
Wow, ito ang pinakamalaking paghahain ng mint jelly sa mundo. Nakita mo ba ito? Ano yan?
Pasensya na mga kaibigan, pero hindi ko na mahintay na subukan ang aking gom.
Ang iTunes? Ang galing!
Masarap ito at maaari kang bumuo ng bula. Astig!
Ikaw!
Sige, wala yon. Espesyal at susunod.
Sige, tara na.
Teka, pwede bang ako na ang sunod pakiusap? Ganon na lang.
Sige, magpaparaya na ako sa'yo.
Salamat, Jenny. Ang sarap. Wow, napakasarap naman. Tingnan mo yan. Ang lamig nito.
Ang sarap.
Parang may bago akong superpower. Ito ay yellow
Grass. Tingnan mo!
Ang galing. At palamig na ng palamig. Iligtas mo ako. Ako'y nagyayelo.
Romang ginto. Ay, hindi ako makagalaw. Hoy, parang nasobrahan ako. Pasensya na, mga kaibigan.
Salamat.
Napakaliit ng mga cheese noodles na ito. Wow, mas maswerte si Ashley. Tama yan. At talagang masaya ako tungkol doon.
Wow, hindi ako makapaniwala sa aking swerte.
Nako. Kakain ba siya ng noodles? Sige, ikaw na mauna. Oh, anong bango? Kakainin ko ito ng maayos gamit ang chopsticks. Sandali, ano? Bakit ayaw lumabas? Sige na. Oh, ano ito? Kakainin ko ito ng walang chopsticks. Ang sarap nito!
Oh my God.
Mga babae, ayos lang ako. Sa Roxy, hindi ito panaginip. Nakakuha ako ng napakalaking pakete ng pansit.
Kalma lang. May oras ka pa para ma-enjoy ito. Ngayon ako naman. Subukan natin. Oh, hindi ko inasahan na magiging masarap ito. Ang galing.
Ang sarap.
Paano naman ang ketchup?
Mas masarap ito sa ganitong paraan.
Ang mga noodles na ito ay may kamangha-manghang lasa ng keso at ayokong sirain ito sa ketchup.
Bakit? Naalis na ba ito?
Okay, sino ang susunod?
Dumating na ang aking oras.
Huray! Masaya ako! Tara na, mga girls. Gusto ko pang mag-enjoy kasama ang ketchup. Hindi tulad ni Ashley. Hindi sapat ang isang cheese flavor para sa akin. Gusto kong maglagay ng maraming ketchup sa noodles hanggat maaari. Para mas maging matingkad at sobrang astig.
Ito ay isang kasya.
Super bilis! Panahon na para ilagay ito sa bibig ko.
At ang isang pangangalawang kamay ay makakatulong sa akin dito.
Ako'y nasasabik! Parang hindi ako kumain ng buong buhay ko para lamang pahabain ang kasiyahan ngayon. Ah, ang sarap! Ah, hey, mukhang nabaliw si Kenny. Siguradong ganun.
Alam ko.
Mukhang mangha-mangha. Ah, ano? Sandali, kakasimula ko pa lang. Hindi ito maaaring tapos ng gano'ng kabilis. Oh, mga bagay, sayang ang kulit ninyo. Patawad at nadala ako. Hindi ba ito sa'yo? Oo. Oo. Salamat. Sana hindi mo alintana kung tatapusin ko ang bahagi ko ng ganyan. Oo. Oo, walang modo.
Ang lupit tingnan yan. Oh, gawa ito sa
marmalade? Biro lang yan.
Ito ay kamangha-mangha. Anong swerte! At halos...
Makikita mo ang coat ko dahil napakaliit nito at mas mabuti na kaysa wala. Okay, astig yan. Nag-e-enjoy ako sa bawat kagat. Oh, hey Ashley, iwan mo ito sa akin.
Kaya...
Halika, akin ito.
Okay, mayroon pa akong isang buong medium na Coke dito at maaari kong gawin kahit ano rito.
Una, hatiin natin ito sa dalawa.
At ngayon, hatiin natin ito sa mga piraso at pagkatapos ay sa mga kubo. Kita mo? Tingnan mo ang ideya ko, hindi ba masaya? Sige, subukan natin. Ang galing. Ito ang unang beses kong nakatikim ng marmalade na may ganitong lasa. Napakaiba.
Hoy, Kenny! Anong ginagawa mo dito?
Oh, nagbibiro lang ako.
Sige ulit.
Aray!
Kinain mo na ang iyong marmolada. Hayaan mo akong i-enjoy ito ng buong buo. Ang sarap.
Gusto kong kainin lahat ito ng sabay-sabay.
Sa wakas, binibilang ko na ang mga segundo bago ko matikman ang super mega cola ko. Anong sarap na pagkain ito?
Hmm? Oo. Gustong-gusto ko ito. Oh, kaibigan, oras na para tanggalin ang label mo. At tingnan natin kung gaano ka-cool sa loob. Oh, at may maganda akong ideya. Ibuho natin lahat sa pinakamalaking baso na meron ako.
Oh!
Ah! Oh, hindi yan ganun kadali. Ayos lang yan. Ngayon ay tutunawin ko ang lahat gamit ang hair dryer at magiging kamangha-manghang inumin ito. Oo! Oh, ang sarap tingnan! Oo, hindi na ako makahintay para tikman. Oo, oo. Sa tingin ko magiging mas masarap pa ito kaysa dati. Ipagpatuloy natin. Sa totoo lang, akala ko mas kaunting oras ang aabutin kaysa sa aktwal na nangyayari. Malapit na! Handa na!
Wow, wow!
Panahon na para tikman kung ano ang nakuha ko. Oh, ang bigat!
Aking pelikula?
Oo, oo, mas masarap ito kaysa dati.
Oh, gusto naming subukan na.
Kalma lang, mga tao.
Hindi ito naging maayos.
Roxy, ininom niya ito ng isang lagok. Oo, kamangha-mangha yun, mga kaibigan. Hoy, huwag mo nang pangarapin yan.
Nakakainis.
Ito ang pinakamaliit na bahagi nito na nakita ko.
At mayroon akong karaniwang bahagi ng matamis.
Talagang gusto ko ito.
Huray, nakuha ko.
Ang pinakamalaking bahagi at magiging astig ito, Ashley, ikaw ang una. Sige, tingnan natin kung ano ang mangyayari. Aha. Ano sa tingin mo sa aking maliit na paputok?
Ayun na nga.
Aray! Pumasok sa mata ko! Naman! Well, Tara?
Subukan mo ang Pop Rockle!
Mukhang nagsisimula na ang mga paputok. Tingnan natin. Ang astig talaga. Gusto ko ito. Ano kaya ang mangyayari kung ilagay mo ang buong bag sa bibig ko? Or sige, maghanda ka na.
Ako! Sa tingin ko wala na itong kontrol.
At paano mo?
Ah, pasensya na. Hindi pwede. Wag yan.
Oh, natapon ang bula sa mesa! Ako! Mag-ingat ulit kayo!
Oh, saya. Sobrang daming paputok.
Buhay pa ba ang lahat?
Umuulan ng niyebe.
Tingnan mo kung ano ang bakla.